Yun? Anong ginagawa niya dyan? Ala, dyan yung, yung bangkay ng aswang. Uy! Uy! Loko! Gumapang! Uy! Ala, sino ka? Ala! Napakanipis ng katawan. Payat-payat niya. Oo, oo. Sa, saan ka pupunta? Aswang to. Salamat ka dati, Mister Gordie. Oh. Oh, ayan. Salamat ka dati, Mister Gordie. Hmm, tamaan ko. Dali. Oh. Salamat ka dati, Mister Gordie. Mm, mm, sige. Tatakbo ka? Eh. Oh. Ah. Ah. Oh. Mga tao dito. Ayan mga idol, sunog na po yan. Sige, masunog ka para hindi ka na maamoy. Naamoy ka ng mga aswang, kaya pala. Sabi ko na nga ba eh. What's up mga idol? So, ito na po yung karugtong mga idol, no? At babalik na tayo ngayon sa area kung saan po uh, uh, na, napatay po natin ang aswang, no? Sa pamamagitan po ng orasyon po natin sa area na to, no? So mga idol, samahan niyo po ako ngayon. Balikan natin at susunugin natin yung katawan. Magmadali tayo ngayon mga idol to. So tara, samahan niyo ako ngayon mga idol ha. So yan mga idol, uh, nag-cut na po ako at dumiretso na po ako dito sa area na to. Kasi dito ko po nakita yung uh, aswang nakaitim na kung saan napatay po natin at duguan yung damit na puti. So ngayon biglang nawala dito at hindi ko po alam kung nasaan kasi pagdating ko dito mga idol, wala na, no? At syempre, isang araw na kasi ang nakalipas. So ayan, papunta ngayon tayo doon mga idol. So hindi po natin alam kung ano po ang mangyayari. So balikan natin yung katawan ng aswang at susunugin natin ngayon. Hindi ko alam kung anong mangyayari ngayon mga idol. At sa palagay ko marami sila, no? Magjowa, angkan dito mga idol, no? So papunta sana tayo ngayon sa kubo. So medyo tahimik pa ngayon dito. So may time pa tayo na magpaliwanag po sa lahat ng mga viewers po natin. So ayan. Papunta, uh, papunta sana ako ngayon sa kubo. Mag, yan, yan sana yung vlog natin para po ma-update natin yung babae. Uh, siya mismo nagsabi na buntis. Pero nung pag-vlog natin dito, nakita ko yung may kinain yung babae, di nakaitim, mahaba yung buhok at napakapangit ng mukha, aswang, suduguan. At pagdating doon sa may unahan mga idol, sa may puno, doon natin nakita, no, ng aswang talaga at napatay po natin. Ngayon, balikan natin. So, sana makita natin dito at update ko kayo mga idol ha, sa babaeng buntis. Hanapin natin yun. So, mag-subscribe na kayo at i-click niyo ang notification bell sa lahat ng mga hindi pa nag-subscribe. So, tara, samahan niyo ako.
Dito yun nung kahapon. So ngayon may dala na akong lighter. Susunugin natin yung katawan pagdating natin doon. Sana makita pa natin, hindi pa yun kinain ng mga, kasi kinakain daw nila yung mga kapwa aswang kapag patay. So ayan. So ipaliwanag ko sa inyo mga idol, baka sabihin yung daldal na daldal ako ngayon, pero gusto ko lang gusto ko lang talagang maliwanagan kayo. Ito po ay palagi naming dinadaanan papunta sa bukid dito na area. At marami kaming pa-shortcut shortcut dito kasi napakalaki at napakalawak po ng area. So papunta tayo ngayon doon sa unahan kung saan napatay natin yung aswang. Susunugin natin yung katawan, no? Uh. Ningal ako kasi paakyat eh. Paakyat tayo sa bundok. Uh. So tara, samahan niyo ako. Pagmadali tayo, baka maabutan tayo ng gabi. Alam mo naman, ang daming mga elemento at mga aswang, mga ligaw na hayop, no? Delikado din dito kapag maabutan tayo ng gabi at nag-iisa. Ayan. So pasensya na po kayo kung medyo dami nating satsat, daldal. So gusto ko lang maintindihan nyo yung vlog natin, no? Shout out, shout out po sa lahat ng mga viewers po natin. Samahan niyo ako ngayon. Uh, dito ako. Doon pa sa unahan mga idol. Puntahan natin doon sa unahan. Ayan oh. Sinasabi ko sa inyo na, na nasa bundok tayo. Doon pa yun sa unahan. Dandahan lang tayo, baka may biglang, kunwari, dyan sa may puno ng niyog, bigla namang aatake ng mga kakaibang nilalang, di ba? So mag-ingat po tayo sa bawat galaw. Hindi po padalos-dalos. Kunwari dyan, may, ba, may ahas, bigla nating maapakan. So mag-ingat po tayo, no? Kaya medyo malikot yung mga video natin kasi kung saan po ko nakatingin, doon ko po itutok yung video para makita nyo yung lugar. Ayan, dito mga idol, oh, delikado din. Mara, madaling pagtaguan ng mga hayop at saka mga aswang dito, no? Hindi basta-basta makita. So malapit na tayo, mga idol.
So doon sa may unahan. Malapit na po tayo mga idol. So, uy! Ano yan? Ha? Anong ginagawa niya dyan? Ala, dyan yung, yung bangkay ng aswang. Ala, lapitan natin! Yun o. Uy, lalaki to ah. Mahaba din ang kanyang buhok. Pero kakaiba to ah. Parang Tarzan eh. Hmm, parang Tarzan. Baka taga-bundok to. Shh! Boy! Boy! Anong ginagawa mo dyan, boy? Huy! Huy! Laka! Gumapang! Boy! Ala! Sino ka? Ala! Napakanipis ng katawan. Payat-payat niya. Oo, oo. Sa, saan ka pupunta? Aswang to. Sabi mo, tiga tatay Mister Gode. Oh. Oh, ayan. Sabi mo, tiga tatay Mister Gode. Hmm, tamaan ko. Dali. Oh. Sabi mo, tiga tatay Mister Gode. Mm, mm, sige. Tatakbo ka? Eh, oh, ah. Ah, ah, oh. Mga idol. Parang taong gubat to ah. Oh. Aswang yun ah. Bilis, nakagalaw. Kinain niya yung bangkay yata ba? Ay. Hala. Marami pa namang mga... Hala. Mga dugo. Ang dami. Nawala yung bangkay dito ng aswang. Hala. Sunugin natin to. Sunugin natin to. Naamoy nila. Naamoy ng mga aswang mga idol. Yung dugo ba? Ayan. Hala. Diyos ko Lord. Naabutan natin. Wala na yung, wala na yung bangkay. Susunugin natin to. Sana masunog natin to ma mabilisan. Buti na lang mga idol, nagdala talaga ako ng lighter para in kaso mas ano natin. Pero parang malabo yata to masunog eh. Ayan, ayan, nasunog na. Ay, salamat naman. Para yung mga yung yung dugo po ay hindi na maamoy ng mga aswang. Ayan, nasunog na. Ayan, salamat.
Ayun mga idol oh. Huh. Ayan. Magdasal tayo. Kusatra Patris Benedicti. Kusankra sit mihilux tundrako sit mihidox. Vadiri tru satana. Nun gonsodim hivana santa malakalevas. Ipsi binina bibas. Sa ngalan ng Ama. Amen. Nandun siya. Babalikan kita dyan mamaya. Pagkatapos kong sunugin itong ano, mga dugo para hindi nyo maamoy. Mga aswang kayo, walang hiya kayo. Ha? Mambibiktima naman kayo ng mga tao dito. Ayan mga idol, sunog na po yan. Sige, masunog ka para hindi ka na maamoy. Naamoy ka ng mga aswang, kaya pala. Sabi ko na nga ba eh. Wala kasi akong dalang lighter nung nakaraang araw. Wala akong pansunog, kaya ngayon, pagbalik ko mga idol, ayan, kinain. Lalaki. Lalaki mga idol. Medyo mahaba din ang kanyang buhok. Parang, parang taong gubat. Yan ang tawag dyan mga idol, aswang. So ayan oh. So ayan mga idol, nasunog ko na po ang mga laman o mga mga dugo. Medyo natuyo na at malangsa, kaya sinunog natin para hindi po maamoy ng mga mga angkan ng mga aswang, kasi kukunin talaga nila yung bangkay. Kaya nabutan natin dito may kinain pa eh. Yung lalaki, napakabilis. Manipis yung katawan niya eh. No? Talaga totoo yung aswang mga idol. No? Sa mga taong gubat dito ba, mga aswang. So ayan oh, wala na, sunog na yan oh. Sunog na. Ayan, wala na. Nagtatago dito. Oh, ayun, nagpakita. Yan siya mga idol oh. Oh. Gusto niyang, hala, baka nagalit siya eh. Alam ko nandyan ka lang eh. Nagtatago ka lang dyan eh. Pakita siya. Nakita ko dito oh. Cruz Patris Benedicti Kusangkarasit Mihilok Sandrakosit Mihidox. Vadiri Tru Satana. Nanggon so di Mihivana Santa Malakelevas. Ipsi Binina Bibas. Wala siya mga idol. Alam ko dito lang siya eh. Biglang nawala eh.
Alam ko nandito ka lang eh. Alam ko nandito ka lang. Alam ko nandito ka lang. Nagtatago ka lang dito eh. Uy! Hala, yun nga oh! Salimate kita, Mister Cody! Dito nga! Sabi ko na nga ba eh. Yun oh! Oh, ayan. Ayan oh. Napakaliksi at napakabilis. Dito, may butas dito. Delikado rin. Ayan mga idol, nasunog na natin pero nagpakita itong lalaki. Alam ko marami kayo dito eh. Sige, hahantingin kita dito. Hindi kita titigilan dito, aswang ka. Hahantingin kita dito hanggat maubos kayo. Ha? Yan, nakapatay na tayo ng isa. Nasunog na natin yung, yung ano niya pero kinain yung katawan. Nasunog na natin yung mga dugo para hindi na po. Ayan. Yan mga idol oh. Sunog na sunog na yung mga laman at dugo dito. Wala na, wala na maamoy ang aswang. Alam ko na dyan ka lang, nagtatago ka lang dito ah. Palibot-libot lang tayo dito eh. Sige ka, aswang ka. Babalikan kita dito. Hindi ko kayo hayaan maghasik, maghasik kayo ng lagim dito. Ha? Perwisyo kayo dito sa mga tao dito sa bundok. Ha? Manda kayo ngayon. Alam ko na, nandito lang pala kayo. Ang dami yung mga biktima, pati mga baboy, mga kambing, mga manok. Kinatay ninyo. Yung mga ito, lo. Sa kaya sa... Uy! Lumakas yung apoy ah. Ayan. Mga idol, ang dami na po kasi na biktima ng mga aswang dito. Pati po mga hayop dito po sa mga taga-bundok. Naglereklamo na po sila eh. Dahil po sa biglaang pagpatay po ng kanilang mga baboy. Nawalan po ng mga dugo, mga laman. Kasi itong mga aswang kasi hindi titigil. Kaya ngayon, ang gagawin natin mga idol, yung vlog natin, susugpuin natin sila. Huhulihin at papatayin, kagaya susunugin yun. So ayun gagawin natin ngayon. Salve Mater Kitate, Mister Corde. So ayan. Napatunayan po natin mga idol sa lahat ng nanonood, lahat ng mga viewers. Ayan, makinig kayo. Nandito lang sila. No? Pabalik-balik sa area na to.
So, pabalik-balik din tayo mga idol, no? Pabalik-balik din tayo dito sa pag-vlog para malaman ninyo. No, marami pa sila ngayon dito. Magjowa at hanapin pa natin yung babaeng buntis kasi nabiktima din siya. Baka hindi ko alam mga idol, baka isa din siya sa mga aswang dito sa bundok, no? So, merong lalaki. Maliit ito mga idol. Marami sila. So, babalik pa tayo dito. Huwag kayong mag-alala. Uubusin ko kayong lahat dito. Uubusin ko kayo. Ayan mga idol. Galit na ako ha. Galit na ako. Talagang as in galit. Kasi napupuyat ako at na napurwisyo ako sa mga vlog eh. Lahat na, ang dami na nagtatanong. So yan ang mga idol. Yan po oh. Wala nang apoy. So ngayon, huh, alis na ako dito. Hindi ako magtatagal pa. Baka maabutan ako ng gabi, magiganti yung aswang. Baka marami sila, patay tayo. Hindi na tayo makablog pag mayroong masamang mangyari sa atin. So wala na oh, wala na mga idol. Wala nang, wala nang ano. Hindi siya nagpapakita, nagtatago. Alam ko nandyan ka lang, nagtatago ka lang dyan eh. Alam ko nandyan ka lang, pero hanapin kita. But babalikan kita. So ayan mga idol, nasunog ko na yan. Uh, sakit ng ano ko. Ah, pa ako sa kakahabol. Kakaibang aswang to, parang bata pa yata to na aswang eh. Mga bagong na ano, nahawaan. So ayan mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, pasensya na po, hindi, hindi natin napatay yung kasama niya, lalaki. Bilis, medyo mapayat eh. At ma- parang Tarzan yung ano niya eh, no? Taga-bundok. So gagawin natin, babalik tayo ngayon dito. At sisiguraduhin natin na masugpo natin yung mga aswang. Kasi ang dami na biktima at hanapin natin yung babae, no? Update ko kayo sa kubo mga idol at saka yung babae na buntis, no? So yun lang po, at sana panoorin nyo pa ang susunod ko pa ng mga upload, at paki-share po at paki-like at paki-subscribe po ng ating YouTube channel mga idol. Choy ENATO Ghost Hunter, maraming maraming salamat po. Hindi ako magtatagal dito. Medyo tahimik naman ang lugar dito mga idol. Siguro wala na yung aswang, tumakbo na, natakot, baka mapatay. So yun lang po. God bless po sa inyong lahat.